Ayan mga pre, magandang morning. At ito, nagpalit tayo ng stator, no, sa CT 100. Ayan, Bajaj. Kasi kaya tayo nagpalit ng stator, yung kanyang charging system ng ating baterya, ito ay hindi na nagkakarga. Itong mga to. Hindi na nagkakarga mga pre, at sunog na rin yung kanyang primary, kaya nagpalit na tayo ng isang buong stator. Ito. Kaso mo nga lang, ito nga, siyempre pag nagpalit tayo, at yan, nabuksan ko nga, at nakita ko, yung mga unang gumawa nito, pinutol-putol na, kaya yung ginawa ko, dinugtong ko na lang din, eh, no? Ayan. Tapos dito sa kanyang primary, ay primary, <laughs> dito sa kanyang socket ng CDI mga pre, yan, nakita nyo, pinutol na din yung socket. Ayan. So, ibig sabihin, dapat, <clears throat> ay nagpalit din pala kami ng CDI, no? Local nga lang ito. Ito yung kanya naka 4 pin. Ito, tinanggal na natin. Kasi babalik niya na raw sa primary. Tapos ito yung socket. Ito yung isa dinugtungan ko. Yan, ganito mga pre, kapag ka nangyari sa inyo to, no? Halimbawa, naka 4 pin na kayo. Yan. Tapos, hindi wala kayong idea sa pagkakasunod-sunod ng 5 wires na to sa ibabalik nyo sa stock, no? Ito, ituturo ko sa inyo mga pre. Mga pre, para lang to sa ano ha, naka CT 100. Ayan. Kasi sa ibang motor, iba naman ang ano eh, ang bawat posisyon ng kanilang wire or pin. Okay. Ito yung kanyang ano, no, 4 pin CDI, tapos ito yung socket, ito yung sa kill switch, dinugtungan ko na ngayon. Ayan. Tapos ito, sasalpak natin mga pre pag ganito sa bagong CDI na 5 pin na primary type mga pre ha. Okay, suksok lang natin. Ayan. Iharap nyo mga pre sa inyo itong CDI. Yan, harap nyo. Yan. Wala kasi tayong tagawak, no. Itong bandang taas, ito. Bandang taas, kaliwa, pag nakaharap sa inyong ganyan CDI, bandang taas, kaliwa, ito mga pre ang kanyang ano, pulser. Ayan. Tapos, dito naman sa gawing baba, kaliwa, ito naman yung mga pre yung kanyang ground. Ayan, tatandaan niyo yan mga pre. Tapos ito naman sa gitna, ito sa gitnang to, ito, yan, ito. Mga pre, ito naman yung kanyang kill switch, no? Ayan, kill switch yan. Ibig sabihin, pagka nakasusit, pinatay mo, ito yung magko-connect para magkaroon ng kill switch yung ating motor, mamamatay. Okay. Next natin, ito, bandang baba, kanan naman mga pre. Ito ha. Ayan, bandang baba, kanan. Ito naman mga pre, yung kanyang primary. Ayan, primary ito mga pre ha. Tapos next natin, itong bandang taas, kanan. Ito naman mga pre, ito. Bandang taas, kanan, siya naman yung ating ignition coil. So ibig sabihin mga pre, ikakabit natin to sa forum block. Papuntang ignition, papuntang spark plug. Okay. Okay, simulan natin mga pre.
Bandang taas, kaliwa, ilalagay natin sa pulser. Ano ba yung kulay ng pulser ng ating harness ng ating CT100, no? Ito mga pre, ang kulay ng pulser ng CT100, white na may lining na red. Diyan natin ilalagay sa CDI, 5 pin, bandang taas, kaliwa. Eh, kabit muna natin mga pre. Ito na mga pre, nilagay natin sa white na may lining na red. Yan yung pulser ng ating stator mga pre. Tapos sa ating CDI, yan. Kaya nga nasabi ko, bandang taas, kaliwa. Okay. Next natin mga pre, itong ground, bandang baba. Sa ating CDI, bandang baba, kaliwa. Ilalagay naman natin mga pre, yung ground ng ating CT100. Ito, black na may lining na yellow. Yan yung ground mga pre. Kabit muna natin. Yan o. Yan mga pre, sa ating CDI, bandang baba, kaliwa, ito na siya, nilagay natin sa ground. Yan. Ground ng CDI natin, kaliwa, bandang baba. Next natin mga pre, itong dinugtungan ko, ito yung kill switch sa gitnang baba. Yan ang CDI mga pre sa ating motor. Pag nakaharap sa inyo, baba, gitna. Ayan yung ating kill switch. Okay. Ang kill switch naman dito sa ating motor mga pre, ito, itong black na may lining na white. Ito yung kill switch mga pre. Konektado to mga pre do sa ating susyan ha. Okay. Kabitan natin muna yan. Ayan mga pre, ito na. Ayan. Gitnang baba. Ito yung kill switch natin. Ilagay natin sa ano, sa black na may lining na white. Sa CDI naman natin, gitna, baba. Pag nakaharap niyo ng ganyan. Ayan. Next natin mga pre, ito. Bandang baba, kanan naman mga pre. Ito yung primary natin mga pre ha. Ito yan. Sa ating awareness stator, ito siya. Tapos sa ating harness ng ating motor, ito siya. Yan. Okay, dyan natin ilalagay yan. Sa CDI, baba, kaliwa, ay kanan. <laughs> Yan. <laughs> Ayan mga pre, ito na. Primary natin, red. Okay. Dito sa CDI natin, bandang kaliwa, ay bandang baba, kanan mga pre. Ito. Yan yung ating primary. So, ibig sabihin ito yung wire na to, ito yung rekta sa positive ng primary do sa ating stator dito sa baba, no. Ito siya. Yan. Okay, next natin mga pre. Yan, ito na. Sa CDI natin, bandang kanan, taas, pinakataas ng kanan. Ayan. Ilalagay naman natin mga pre dito sa purong black. Yan. Nandito yan, kung makikita nyo dito sa ilalim, meron diyang purong black na nakasuksok sa ignition. Ito yan mga pre. Okay. Sa CDI natin, wag nyo intindi ng kulay kasi iba kulay nito ha. Ayan, basta importante, alam natin yung pagkakapwesto kung para saan yung wire na yon. Ayan mga pre. Okay, kabit muna natin.
Ayan, yan na siya mga pre. Sa CDI, bandang taas, kanan. Nilagay natin sa ano no, dito sa forum block. Ito yung ating ignition. Okay. Tapos na tayo. Bago natin i-wiring, ay bago natin balutin, subukan muna natin kung aandar mga pre ha. Bago natin ayusin. Okay. Kunin natin yung ating stand.
Mamaya, pero
Diyan po sa ano, sa Benedictine, ay sa Abad.
Abad? Di ba kilala mo mamaya?
Yeah. Mamaya yata. Hinantay ko lang sila. Yan mga pre, subukan natin. Testingin natin mga pre kung under na. Okay.
Hapon?
Eh, tanghali. Okay mga pre, nakasusi na. O, check. Yun oh. One kick oh. Ayan mga pre oh. Ayos na. Alright. Ayun lang mga pre, ayun lang gusto kong maipakita sa inyo kung sakasakaling magpalit kayo ng 5 pin na CDI tapos putol na yung socket. At yan, idea mga pre sa mga gustong ibalik sa dati yung motor, ano nila no, yung katulad dito 5 pin, naka primary no. Tapos pag pinagawa, mayroon kasi minsan na iba gumagawa na pinuputol na yung katulad nga nito, pinutol-putol na nila. Pati yan. Ayan, binalik na natin sa dati. Ayan, may mga gagawin pa pala tayo. Ito, papakita ko sa inyo ang andar nito mga pre. Kung sa tao may lato-lato, sa makina <laughs> meron din. Mamaya, bablog natin yan pag binuksan natin yung makina. Ito, tapos na. May parating pa tayong dalawa. Tumawag. Alright, yun lang.